Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Ikaw ba'y masaya?
Masaya. Masaya.
Ikaw ba'y malungkot?
Malungkot. Malungkot.
Ikaw ba ay galit?
Galit. Galit.
O natatakot?
Takot. Takot.
Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Ngumiti ka o tumawa kung ikaw ay masaya. Huwag pigilan umiyak kung malungkot. Malalim na hinga kung may galit sa dibdib. Yumakap ka kay nanay kung natatakot.